Pakikwento nyo nga ulit kung paano nyo, sabi nyo kasama kayo sa pagpatay kay Richard King o sa pagpaplano lamang?
Hindi ako kasama diyan kaya wala naman ako sa kanila. Nagpaalam naman akong umalis. Yung paghuli na sa akin, yan ko lang na kuan at saka
Hindi, pero kinuwento nyo kanina kung paano pinatay si Richard King, di ba?
yung kasamahan ko nga binaril sa hotel, sa kainan.
Paano nga siya pinatay?
Doon binaril ng dalawa kong kasama
Anong hotel po yun?
sa McDo din.
Saan?
McDo, kumakain.
McDonald's?
Oo po. Kumakain.
Ito kasi ano, <clears throat> binasa ko anyway, madali mag-Google ngayon eh. Shot at close range. Pinatay, saan siya binaril pala? Anong parte ng katawan?
Sa ulo, binaril nila, sa ulo.
Okay. Shot at close range, in the head, while in a gathering of his distributors inside Vital Seas building, opisina niya. So mali po yung kwento sa inyo nung inyong pagtanungan.
Tumawag, sir.
Yun ang sinasabi ko, ano, magte-testify kayo under oath. Dapat totoo lahat ang sinasabi ninyo dahil alam nyo, hindi ito biro-biro yung ginawa ninyo kasi pwede kayo makulong.
Opo, sir.
Kasi inamin nyo eh, at kayo naman eh, binalaan ng aming chairperson na ang inyong sasabihin dito, kayo under oath, eh wala naman kayong immunity. Hindi pa naman namin dinidecide kayo bibigyan ng legislative immunity. At ang legislative immunity, ang covered lang noon, na yung gagamitin nyo o yung sasabihin nyo rito ay hindi pwedeng gamitin laban sa inyo. Hindi pa naman ito yung sinasabing judicial immunity na kayo'y malilibre sa kaso at bilang isang state witness. Wala pa po tayo ron. At yun mismong mga tinestify nyo rito, liliwanagin ko uli, eh pwedeng gamitin laban sa inyo. Kasi kayo'y binalaan at kayo may katabing abogado. Na kaya nga tinanong ko kanina kung pinapayagan sa ilalim ng ating batas na ang government lawyer eh umakto bilang counsel ng isang testigo na mag-i-incriminate sa kanyang sarili. Kasi dapat counsel of choice ninyo or mayroong PAO lawyer na kikilalanin ninyo na mag-a-assist sa inyo. Ang CHR, hindi ko sigurado, hindi naman ako abogado, kung sila ba'y magko-qualify para mag-aktong abogado ninyo sa ganitong klaseng pagdinig. So yun, uulitin ko, kailangan maingat kayo sa pagsasalaysay tulad yan. Mali yung circumstances ng pagkakwento ninyo sa pagpatay kay Richard King. Dahil hindi naman po sa McDo siya pinatay. Siya pinatay sa loob ng kanyang opisina. So paano namin, or ako particularly, paano ako maniniwala ng inyong tinestify eh totoo? Kasi may kasabihan din sa batas, pag kayo'y pumalpak sa isa, eh pwede kayong mapaghinalaan na palpak na kayo sa lahat.
I-remind ho natin ang witness na kapag ho sumasagot kayo, pag nagkukwento po kayo, yung base lamang sa kaalaman nyo, personal.
At sa katotohanan, mas importante.
At katotohanan siyempre, yung personal. Kasi inamin nyo naman kanina na hindi kayo mismo kasama doon. Kayo lang ang parang ginawang fall guy. So, pero kwento mo nga kung sino ang mga alam nyong pumatay, saan, paano. So dapat ho talaga yung kung ano lang na personal na alam mo. So kung hindi nyo personal, pwede nyo mang sasabihin na itong alam ko dahil sinabi ni ganito o ganyan. Pero kung nagkukwento po, ingat lang po na ganon. Na kung hindi kayo sigurado, kung tinatanong halimbawa lugar, sasabihin nyo rin po. Halimbawa yung date, yung petsa, sasabihin nyo rin po kung hindi kayo sigurado. Thank you.
<clears throat> Alam niyo po, Ginoong Edgar, ano? Sige po, sumagot muna kayo. Sabihin kayo.
Sasabihin po kayo? May sasabihin po.
O, tutuloy ko na muna yung tanong kung wala kayo sasabihin.
Wala, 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 sir.
<clears throat> Kasi kanina, unang kong tinanong, kasi nabanggit niyo yung PAOCC-TF. Ako po ang dating hepe ng Presidential Anti-Organized Crime Task Force. Ang sabi ninyo sa narration nyo kanina, nag-take notes nga ako, 2002, kayo'y nagtipon-tipon sa PAOCC-TF at pinag-usapan ninyo yung pagkapatay kay Sally Macdum na isang international terrorist.
Sally Macdum, sir. Sally Macdum.
Eh kanina ko pa gusto mag-react kasi ang alam ko wala nang PAOCC-TF noong 2002. Dahil ako'y tumakbong kandidato bilang senador noong May 2001. At ako'y nag-deem resign kasi nga nag-file ako ng Certificate of Candidacy at wala nang PAOCC-TF. So yun ang isang lapse kagad na nakita ko sa inyong testimonya. Nagbibilang nga ako kumbaga sa baseball ng strike. Eh ngayon po, pati kay Richard King, mukhang strike 2 na po kayo. So yun po, ang akin naman pinaghuhugutan doon, alam nyo, naranasan ko rin ito. Yung ako, halos tinatawanan ko lamang yung dinaranas ni Senator De Lima kasi parang pitik lang kung ikukumpara sa pinagdaanan ko noong 2001. Alam niyo si Ador Mawanay, kung sino-sinong humarap dito sa Senado, eh hindi ko po siya kilala. Pero kung makapagkwento siya, eh siya'y nagbabalot daw kami ng siyabong dalawa do sa aking opisina sa office ng Chief PNP at pinibebenta ko sa kanya. At alam niyo naman po, sa bandang huli, nag-retract siya ng kanyang statement, lahat ng ginawa na niya, kinain niya lahat, dahil inamin niya talagang hindi totoo. At sinabi niya, nag-hack siya ng mga di umano yung mga bank accounts ko dito at saka abroad, eh yun pala hindi siya marunong mag-computer.
No? So, yun po yung aking pinaghuhugutan. Baka naman po hindi sa pinagbibintangan ko kayo, kaya gusto ko i-test yung inyong credibility kasi nga sa naranasan ko rin sa pagdinig sa Senado, pwede may mga testigo na talagang walang alam, pero napag-utusan lamang ng kung sino, nagtestify na akala mo talagang alam ng lahat. So yun po yung pinanggagalingan o pinaghuhugutan ng mga tinatanong ko sa inyo. Ang
Aresto na sa Davao City ang mga suspect sa pagpatay sa Cebuanong negosyante na si Richard King. Ayon sa isa sa kanila, utak ng krimen ang isang opisyal ng pulisya sa Region 11. Makibalita tayo kay LJ Lindaan ng GMA Davao.
Sa eksklusibong panayam ng GMA News Davao sa umano'y gunman sa pagpatay sa Cebuanong negosyante na si Richard King noong June 12, inamin ng sospek na si Paul Labang ang nagawang krimen. Kasabwat daw niya ang magkapatid na sina Ronel at Rodel de la Serna na nagsilbing lookout. Isa sa magkapatid ang nagmaneho ng motorsiklo na ginamit na getaway vehicle. Naaresto ang tatlo matapos matunto ng pulisya ang tinutuluyan ng mga sospek sa Davao City. Ayon kay Labang, hindi niya kilala ang biktimang si King. Pinag-utusan lang daw sila para gawin ang krimen kapalit ng 30,000 piso. At ang itinuturo ni Labang na mastermind sa krimen ang hepe ng Regional Intelligence Unit ng PNP Region 11 na si Police Superintendent Leonardo Felonia. Sinabihan daw si Labang ni Felonia na isa umanong drug lord si King.
Konsensya ko, sir. Dako yung konsensya, sir. Huwag ko nagdam, sir. Nga ito dito ka main tao, sir. Saka first time mo dito na ako, sir. Nga mga ko pasailon ta. <laughs> Sir, ito first time din ako ito naitabo, sir. <laughs> Ito mo sa kawadon.
Kusa namang sumuko sa National Bureau of Investigation si Police Superintendent Felonia. Ng NBI ang police officer habang patuloy ang investigasyon sa kaso. Nasampahan na ng kasong murder si Labang at ang dalawa pa niyang kasamahan. Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang dalawang kasamahan ni Labang.
Sa iba pang balita, sumuko na sa mga otoridad ang pinaghihinalaang nasa likod ng pagmamaslang sa negosyante at may-ari ng Crown Regency Hotel na si Richard King sa Davao. Mismong kay Davao City Mayor Rodrigo Duterte sumuko si Senior Superintendent Leonardo Felonia na hepe ng Intelligence Unit ng Region 11 Police. Idinawit si Felonia ng isa sa tatlong naarestong suspect sa pamamaslang kay King noong linggo. Gayunpaman, sinabi ni Duterte na sasailalim pa sa investigasyon si Felonia at hindi pa ituturing na suspect sa pagpatay.
Sapagkat panay kasinungalingan na ang pinapalabas dito. So I hope na ang plenaryo ay gumawa na ng pagkilos dito at pag-usapan na to sa caucus man o sa session, kasi ang witness, hindi naman basta papayagan yan nang hindi mo muna i-check na buong katotohanan. Let me point out one point sa inyo. 2014 daw, nandyan na daw yan sa Witness Protection Program. Sino ba ang secretary ng Department of Justice nung panahon na yon? Hindi ba si Senator De Lima? Bakit hindi nila pinailan ng kaso si Mayor Duterte noon? Bakit nung panahon na si Senator De Lima ang nasa loob ng DOJ, wala siyang lakas ng loob sabihin lahat ito? Pero ngayon, nabaliktad na ang DOJ ay appointee ni President Duterte, ngayon maglalakas ng loob. Parang hindi ko talaga makita kung paano papayagan ni Senator De Lima at nung ibang senador mag-present ng witness na ganyan, na palpak na, hindi na nagsasabi ng katotohanan, halata pa na nag-iimbento ng mga kung ano-ano. So it's a very sad day for the Philippine Senate.